Cleveland Cavaliers pinauwi ang Orlando Magic sa Game 7. Nasayang lang ang lamang ng Orlando Magic sa Cleveland Cavaliers sa first quarter to second quarter. Nung nag-halftime kasi, biglang uminit ang Cleveland Cavaliers sa pangunguna ni Donovan Mitchell. Sa third quarter at fourth quarter, di na lumamang ang Orlando Magic. Nasayang rin ang init ni Paolo Banchero sa first half na kumuha ng 24 points. Si Franz Wagner na second lead scorer ng Orlando Magic ay biglang nawala ang laruan sa Game 7. Maalat at nakakuha lang ng 6 points sa Game 7 versus Cleveland Cavaliers. Ang mga fans ng Cleveland Cavaliers ay nag-chant na ng "We Want Boston." Natapos ang laro sa score na 106-94. Pinauwi ng Cleveland Cavaliers ang Orlando Magic sa Game 7. Si Paolo Banchero ay kumuha ng 38 points at 16 rebounds, while si Donovan Mitchell ay kumuha ng 39 points at 9 rebounds. Ngayon, sa pagkatalo ng Orlando Magic sa Cleveland Cavaliers ay maghaharap na sa East Conference Semifinals ang Cleveland Cavaliers versus Boston Celtics. Sana kayanin nina Mitchell, LeVert at Mobley ang tandem ng Boston Celtics na sina Tatum, Brown at White.